Hi guys! So, welcome back sa channel ko. So, ngayon ay maglaro tayo ng toy ng aking cousin. So, kilala niyo po ito siya dati sa mga vlogs ko. So, ngayon mag-vlog na naman tayo. So, ayan po. Nag-fishing daw po kami. At ito po si... What's your name? What's your name?
Bon.
Okay, ito po si Bon, yung cousin ko. So, maglaro kami ng toys niya. Yan,
Get out of here! Get out of here!
Hindi niya daw makakuha.
Oh.
Yan po. Yung tropa.
One more to go.
So, maglaro na po tayo. Na head start na po natin to. So, maglalaro na po tayo, mga So, nag-uulan po.
I get a tree.
So, medyo kong lakasan maglaro. Ito, i-show ko lahat ng anong meron kami, guys. Okay, so please like and follow sa Let's go! So, nandito po ako sa mirror na nilalantaw ko lang po yung sarili ko, guys.
Hey!
So, maglaro na pa. Hala, nakuha.
Oh, you throw the octopus. The octopus go holding this. I thought I'm going to get two, but it didn't go fast.
So, i-show ko po lahat ng ano na.
What happened to this fish?
So, ito po, meron kaming magnet na fish na kulay yellow, tapos green, green, tapos yellow po. Yan po siya. At itong blue at gray, silver or gray ba to?
Ah! Octopus! Octopus!
Na isda.
Octopus!
Oh, ito po siya. Maliit po siya.
Oh, the octopus! Get over there!
Sa ano, sa ito. At itong isda na
I got the octopus. I got the octopus.
At itong green na isda with color purple. Yan po siya, mga guys.
E. U. E. Ah.
Ay, di ba sabi ko sa like shorts ko na bahala na dun. Ito po siya, guys.
Ganda po to siya. So, tinatanungan ko po yung aking na cousin kung saan niya to nabili. Sabi niya sa toy store.
I got the seahorse. I got the seahorse.
Sabi niya po lahat nito nabili niya sa toy store. So, tama naman toy store, pero where toy store? So, ito po. Tatlo na isda. Oh. Count natin sa mga bata. Okay, isa,
Tatlo.
dalawa, tatlo. So, yan po la.
And that's three.
Yeah.
Look.
Yeah. But I counted in Tagalog.
Look at my Didi. It's Didi.
Ito po, seahorse. Hindi po to siya kasali kasi hindi to isda. Pero isda to. Hindi ko alam. Basta. So, ito lahat ng isda natin. So, mga sea animals naman. Ala! Favorite ko magtantaw.
Ah! Ah! Come help me. There's a shark. I'm going to get them.
Ito yung first eye. Starfish. Color red.
Ah! Help me! Help me! Shady! Help me! Help me! Help me!
Ito po <laughs> starfish na red. Sa likod niya po dito. Yellow po siya sa ano. Pero favorite color ko na po, red, black, white, and yellow. At purple at blue.
Help me!
Favorite ko talaga yun.
Help me!
Ito po. Yan.
Help me!
Ay! Sorry. So, first, starfish kulay red. So, tignan po natin ulit yung. So, next, ito po natin. Ano tawag nito? Bon, what's this?
Someone gets eaten by that. I don't know what's that.
What's, oh yeah. So, comment down below po kayo kung anong tawag nito.
Please help me! Dang it, I'm going to ride a shark.
Ito po. So, ganito po siya, kulay black. So, i-search ko lang po to siya.
It's not a shark. This is a shark.
No, I'm just talking. So, i-search ko lang po. Yan po, yung shark.
<laughs> Help me.
So, ito po yung, yan. Comment down below kung ano to guys. Yung ngipin niya, sobrang daming ngipin niya. Kung makita nyo guys. Nag-blurred kasi siya kung nagtignan guys. Hindi ko alam bakit like black yung ipin niya. Pero dito na side, like white naman siya.
Help me, guys.
Yan po siya mga.
I'm fixing. Oh, shoot.
So, comment down po below kayo kung anong tawag nitong isda.
Oh, shoot. Hey,
Sige.
Ay, hindi pa ka pala dyan. Dito ka sa starfish. So, ang nakuha na natin po ay, wow, starfish.
Don! Help me! Stuck.
Again. So, next po natin
Don, help me! Yeah, that's my fishing.
ay octopus. Ito po ang octopus. Kulay pink po siya, pero dito sa vlog, kung makikita nyo po, pink ba yan? Dito sa vlog pink, pero dito like red siya. Yan po yung box niya. Thank you po. So, ay, balik na tayo sa daming tentacles ng basta octopus. So, kalimutan ko na po yung anong tawag na to. So, yeah. Octopus siya, kulay pink. So, nakita niyo naman yung
Don, help me!
wait lang guys ha. So, tulungan ko muna yung cousin ko na mag-ano na. Guys, kung nag-stop itong vlog ko, mag-part 2 lang po ako ha.
It's not working. It's not. I was trying to get a shark, then now this happened. I just got a shark with no reason. You, so cute.
I can't take it out. Hindi ko ma-take out. I don't know where's the spring anymore. So,
This is the string.
yeah, but I don't know where's the, like, ano here, his body part. You tell your mama. I don't know. So, by the way, ito po, eel. Eel. Kulay yellow with black. So, bilisan po natin. At ito po, seahorse, kulay yellow.
This is a heel, eel.
Iyak.
Are these 2 feet? This.
That's the, I don't know. At ito po, so, Bon, what's this again?
Okay, we dolphin.
Ito po daw, dolphin daw. Yeah, dolphin.
But
So, lagay na po natin dito. At may lobster po tayo, kulay red. Ito blue. So, kita nyo naman the same sila, red. Pero ito, like pinkish.
done. Si Ska, Sky, Ska, then a blue,
Ha? Sky. Pa. Pa blue.
sky blue, sky then a blue, then sky blue, sky then a blue, then sky blue.
Lobster po. Iba po yung kulay niya dito. Kung makita nyo ba or red siya sa inyo.
So, kung makita nyo, ito pink. Sa amin pink. Ito dalawa sila red. So, balik lang po natin sa position nila. At ito po ay seal.
Oh my God,
Yeah, seal po to siya. Seal. At lagyan na natin yung seal dito at kulay pink to siya at black.
he's so cute. He's so cute. Guys, help me.
At ito po ang trees. Trees. So, pwede po to siya
Can you tell me one?
tanggalin. Dito po siya. Ipatingin ko po sa inyo.
Kasi ano daw sabi
Hindi ko alam!
My hand is wet. See?
So, nag-stop.
But that's it's not a robot.
No, I cannot open.
Okay, so good thing hindi siya nag-stop.
Slippery.
So, ito po siya.
Dad, I'm trying to open to your mama, but he said no.
I don't know how. So, by the way, ito na po siya.
Then make it because slippery.
Pwede po siya tanggalin kung mag-ask kayo.
Where's Tata?
So, ito po siya, tanggal ko na po. So, pwede po siya malagay ulit.
Bye-bye.
Bye-bye! Hindi po to akin guys na toy ha. Pupunta lang siya sa room namin. Ipangita yung aking kuya kasi basta. Ano siya? Yung big na <clears throat> ito na po siya. Balikan na po. Ito po yung reference niya. So, hindi ko po kasi. So, yan po lahat. At may i-show po ako na hindi po si animal. Hindi siya si animal, pero i-show ko pa rin sa inyo. Itong lion! So, ito po yung lion ng cousin ko pa rin. So, that's all. That's all po. At ilagay na po natin balik sa lalagyan niya. At isda mauna. So, hindi ko alam kung ilagay pa rin to sa last na lang niya. Swimming muna sila sa tubig. Na-realize ko lang na sobrang ganda nitong lagyan niya. So, sponsor po sa toy store na binili nila. Kasi ang sobrang ganda ng box nyo. Ang simple lang po mag-close. Yan po siya. Oh, na, hindi siya po na-close. Diyan. So, dapat ang gawin niyo para maka-close ay like pantayin mo sila.
Ganyan. Next, tanggal mo sila. Next, move. Kung pantay na sila, close mo na. Ay! Ano ba yan? Guys, hindi ko na-realize. Mali ba yung ginawa ko? Ay, ito po pala mag-ano. Yan po magbuksan. At pag-close, diba ganyan siya, may bukas na ulit. So, dapat hindi mo siya yan ipantay. Yan. I-around mo sa side. Next. Yan na. Close na po siya. See-through po siya at handy po siya. Tapos, kung nadula niyo po yung mga toys, tapos itong box na ito, hindi, pwede niyo gawin like makeup kit. Ay, makeup kit. Huy. Hindi ito po akin na channel. Sa ate ko na lang po to. Pero ito lang yung phone na available sa akin. Ay, phone ko. Wow! Parang dami ng phone niya.
Hi. Hey.
Tapos na po tayo maglaro. So, pero tayong bisita itong insects. Black. So, yan po. Tapos